Aries, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number seven, at number nineteen. At sa three digits, number five, number eight, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number three, number twelve, number twenty-five, number nine, number eighteen, at number thirty. Taurus, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen, at number nine. At sa three digits, number six, number three, at number seven. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number ten, number twenty-one, number twenty-eight, number five, number sixteen, at number thirty-five. Gemini, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, at number twenty-two. At sa three digits, number nine, number four, at number six. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number one, number fourteen, number twenty-six, number eleven, number nineteen, at number thirty-two. Cancer, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen, at number eighteen. At sa three digits, number two, number five, at number nine. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number seven, number twenty, number thirty-one, number four, number fifteen, at number twenty-seven. Leo, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eight, at number twenty-three. At sa three digits, number one, number six, at number three. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number five, number seventeen, number twenty-four, number nine, number twenty-two, at number thirty-four. Virgo, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five, at number twelve. At sa three digits, number four, number seven, at number eight. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number three, number nineteen, number thirty, number six, number twenty-five, at number thirty-three. Libra, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number sixteen, at number twenty. At sa three digits, number five, number one, at number nine.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eight, number eleven, number twenty-seven, number four, number thirteen, at number twenty-nine. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten, at number twenty-five. At sa three digits, number three, number six, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number seven, number twenty-two, number twenty-eight, number five, number fourteen, at number thirty-one. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number six, at number fifteen. At sa three digits, number nine, number four, at number seven. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number two, number eighteen, number twenty-three, number eleven, number twenty, at number thirty-five. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, at number seventeen. At sa three digits, number eight, number two, at number five. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number six, number twelve, number twenty-nine, number four, number sixteen, at number thirty. Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eleven, at number twenty-one. At sa three digits, number seven, number three, at number one. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number nine, number fifteen, number twenty-six, number eight, number twenty-four, at number thirty-two. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, at number twenty-six. At sa three digits, number one, number five, at number six. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number ten, number thirteen, number twenty-two, number seven, number eighteen, at number thirty-four.